Hi! And welcome back ulit dito sa ating YouTube channel, Joef and Lyn Vlog. And for today's video mga lalabs, kami po ay napasyal sa isang friendship at meron po silang poso rito. Itong poso po nila is pangbarangay na po ito mga lalabs. Halos mga magkakapitbahay dito po nag-iigib at dito na rin naliligo, dito na rin po naglalaba kasi unlimited po yung tubig dito. Basta magsipag ka lang yan, magbomba-bomba, yan, may tatagas talagang tubig. At tipid na tipid pa talaga yan. Wala nang babayaran sa tubig mga lalabs. Yan lamang po, na-flex ko lang. <laughs> Enjoy ako sa pagbobomba. At naalala ko rin po nung maliit pa ako dun sa aming probinsya, ay ito rin po yung aming igiban. Yan, nag-iigib ng panghugas at pampaligo, ayan. And then kung tinatamad ka naman mag-igib, magdala ka lang ng iyong mga labahan dyan at dyan ka na rin maglaba, magbanlaw. Ayan, si Joy Joy napakasipag mag-igib, pabalik-balik yan. Kaya niya lang yung iniigib niya. And that's all for today's video mga lalabs. Maraming maraming salamat sa panonood.